Maayong adlaw sa inyo, mga kamasil, magandang araw sa inyong lahat. For today's video nga pala ay nanguha tayo ng kahoy dito sa kagubatan. At dahil ubos na rin yung kahoy doon sa bahay kubo, kaya naman kailangan talaga natin mag-imbak ng maraming kahoy ngayon kasi marami tayong bisita na darating mamaya. Ngayong araw nga pala, mga kamasil, ay maaga pa tayong nagising at nag-intindi dito sa bahay kubo at nagwalis-walis sa paligid. At pagkatapos nga pala, mga kamasil, ay alas 9 na rin pala ito, kaya naman naisipan kong manguha ng kahoy doon sa kabundukan para naman mamaya kapag dumating yung bisita natin ay hindi na tayo mahirapan sa paghahanap ng mga panggatong. Ikalawang araw nga pala natin dito sa bundok, mga kamasil, at hindi pa tayo nakakauwi ng bahay, kaya naman mapapansin nyo yung damit ko ay ganun pa rin yung suot ko. Ay, perfect man din. Hindi man kalayuan yung ating pagkukunan ngayon ng panggatong, mga kamasil, kasi yung mga panggatong na kukunin natin ay nandun lang sa malapit sa may kaingin. Ano daw, sa malapit sa may kaingin? Ay, nabubulol na naman ka naman, kamasil. Panigurado gid ako nga abo gid it makarelate sa akong voice over ngayon, mga kamasil, kasi ang iba dya hay nakaagi mat voice over pero nagbubulol-bulol man siguro ay gahipos lang.
Ito banda, mga kamasil, ay may mga kahoy na rin dyan at dyan tayo mangunguha.
Dito nga banda sa pinagkukunan ko ng mga kahoy, mga kamasil, ay puro tuyo na rin pala yung mga kahoy dito kasi noong mga nakaraang buwan ay dito ako nanguha ng kahoy na ginamit dun sa ating bahay kubo. Palaging ubos din kasi yung mga stock ng kahoy dun sa bahay kubo, mga kamasil, kasi nga lagi-laging may pumupunta dun at syempre kapag may mga bisita kailangan magluto tayo ng pangmerienda. Ako ngani po, mga kamasil, ay natutuwa dahil nga kahit papano, kahit malayo yung lugar dito sa bundok ay pinupuntahan pa rin tayo ng mga solid nating mga followers at taga-suporta sa ating mga ina-upload na mga videos. Pagkatapos ko nga maipon lahat ng mga kinuha ko ditong tuyong kahoy, akin naman itong biniak at pinahati-hati ko lamang sa maliliit hanggang sa magkasya sa sako na dala-dala ko. Sigurado ya, wa pa tatlong adlaw, ubos ron. Natural, madaling maubos yan kasi nga ginagamit. Ano ka ba naman, kamasil? Ay, bongga ka talaga.
<laughs> So, mga kamasil, ilagay na pala natin sa sako yung mga nakuha nating kahoy. Imbak muna tayo ng mga kahoy doon sa kubo.
At bago nga akong tuluyan bumalik doon sa bahay kubo, pumunta muna ako dito sa may kaingin para manguha ng talbos ng kamote para ipakain ko doon sa aking alagang rabbit na naiwan doon sa bahay kubo. Dito ko muna iiwan sila sa bahay kubo, mga kamasil, kasi nga kahit papano ay pwede ko silang pakawalan kaysa doon sa bahay, puro kulungan lang din talaga sila. Dito kasi sa bahay kubo, kapag iniwan ko sila ay makakapaglaro sila dito ng maayos kasi malawak yung kanilang playground. Pagkatapos ko nga dito manguha ng talbos ng kamote, kinuha ko naman yung isang sako ng kahoy tapos umalis na, papunta na tayo doon sa bahay kubo. Binilis-bilisan ko na dyan, mga kamasil, para naman madali tayo makarating doon sa bahay kubo. May kabigatan din naman itong dala kong kahoy, mga kamasil, kahit ganito lang to kadami. After 1 minute nga, mga kamasil, galing doon sa kaingin ay nakarating na tayo dito sa bahay kubo at binigay ko na yung kinuha kong talbos ng kamote sa mga Rabbit. Anong gulat ng mga rabbit, mga kamasil, akala nila kung ano na eh. Pagkatapos ko maibigay yung talbos ng kamote, agad naman ako dumiretso dito sa may dapugan para ilagay yung mga nakuha kong kahoy. At hanggang dito po muna ulit, mga kamasil, kita-kits po ulit tayo sa susunod na video.